Mga bago pa lamang sa nagtatanim ng mga gulay, o katulad ng sili, kamatis at sitaw, rosemary, o ano pa mang mga gulayin sa ating palibot ng bahay at hindi matuloy-tuloy ang pamulaklak, nalalagas, mahina ang tangkay, at laging hindi mag-supply ng magandang produkto ng bunga, mga kabayan. Ito yung kasagutan, Booster 76. Ito ay pampatibay ng halaman laban sa stress at mga sakit, pinasasagana ang ani, pinadadami ang ugat upang mag-supply ng magandang bunga. Ang Booster 76 ay nagtataglay ng phosphorus, potassium, calcium at ibang pang mga sustansya na nagbibigay upang maging masagana at maunlad ang ani ng ating mga tanim na halaman. At ito mga kabayan, akin ang dinisolve o inihalo ko na sa 1.5 liters of water. At ang aking pamamaraan ay 25 ml sa 1.5 liters of water. Doon naman sa mga hindi pa yung kabisado, mababasa naman dito ang dosage o pamamaraan ng paggamit. So mga kabayan, sa gustong magkameron nito, nasa yellow basket na. I-click na yung link ng kay magkameron nito. Isprayhan ko na mga kabayan. At yan, kita ninyo mga kabayan, dati wala yung ganito. Pagkakabulaklak ng ganyan, nanlalaglag, nalalagas. Ay ito ngayon, kita nyo, maganda na. At saka talagang marami yung kanyang bunga. Kumpul-kumpul, oh, kita nyo mga kabayan. At ito ang pag-spray dito sa baba, pag ganyan, sa mga sanga. At pwede rin natin idilig ito every 7 days or 1 week. Yan, napakaganda mga kabayan ito sa ating lahat ng uri ng mga halamang ating itinatanim. So yan mga kabayan, sa mga gustong magkameron, i-click na lamang ang yellow basket. Good luck and good health. Mapagpalang araw sa inyong lahat.